So ngayon naman mga idols, alam nyo ba na may sinasabi ang isang bida-bida at paepal na representante ng One Riders Party List na si Buisita Este Bosita? Ang sabi niya mga idols is, in fairness daw sa Administrasyong Marcos, hindi daw kasing kurap ng dati. In fairness daw sa administrasyong ito, itong latest daw ah, hindi kasing kurap ng dati. Dati kurap daw talaga. Ngayon, yung budget ng facilities daw ng buildings, na-utilize daw properly. Komedyante rin tong si Bosita eh, no? Eh, mang din pala tong congressman na to eh, no? Palibasa kabilang sa nakikinabang sa sobra-sobrang pondo ng Kongreso. Kaya ganyan ang kanyang mga sentimiento. Lakas sip kay Bang at saka kay Romualdez, no? F Y I Bosita, ang sinasabi mong hindi kasing kurap ng gobyerno ngayon gaya ng dati, ang pinakakurap sa kasaysayan ng ating bansa. Okay? So now you know. Mema lang tong si Bosita eh, no? May masabi lang ang p***. Kahit nakamangan, basta may masabi lang, no? And F Y I sa'yo, Bosita, nagkaroon ng P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission nung kapanahunan ni P R R D para labanan ng korupsyon sa gobyerno. Tapos, inabolish ng presidenteng pinagsipsipan mo para wala nang hadlang o makakasilip sa kanilang pangungurakot sa gobyerno. Oh, di mo alam yun, no? Kawawa ka naman. Pag ang alam mo lang kasi sitahin ng mga enforcer na sinisita ang mga nakamotor, wag nang magkomento about sa status quo ng gobyerno para di magmukhang mang. Okay, boss? Mag-video ka na lang sa daan tapos sitahin mo lahat ng mga enforcer na motor lang ang sinisita. Okay? Ang dami mo na sanang nauto ng mga uto-uto eh. Kaso bigla ka nagsalita ng kamangmangan. Eh di na-expose ang tunay mong kulay ngayon, di ba? So payo ko sa'yo, boss, mag-focus ka na lang sa sektor na nire-represent mo. So mag-video-video ka na lang na may pinagtatanggol ka na riders. Tapos, mag-video ka na pinapa mo ang mga naninitang enforcers. Okay? Dun sa'yo believe ang mga nauuto mo eh, no? So focus ka na lang dun, boss. Okay? Huwag nang umepal ng umepal sa corruption story ng administrasyon ngayon at ni P R R D. Okay? Because clearly, wala kang alam. Okay? At alam nyo ba kung bakit todo ang sip ni Bosita? Dahil dito mga idol. Kasi syempre, may milyon-milyon din siyang pang-akap ayuda. O di ba? Nagsama-sama ang mga pulpolitiko sa iisang trapolin. Este, tarpaulin. Trapolin, eh, no? <laughs> At kung walang alam si One Rider Representative Bosita sa mga kasalanan ng Bangag Administration ngayon, ipaliwanag natin sa kanya ang top fifteen na kasalanan ng Bangag Administration na siya ring dahilan kaya naman Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation.
At syempre, uunahin ko na po ang pinakaunang kasalanan ni Bangag, mga idols. At yun nga po ay walang iba kundi ang pag-abolish niya ng P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission na binuo ni P R R D para malabanan nila ang korupsyon sa gobyerno. Imagine kakaupo pa lang ni Bangag sa pagka-presidente, yan agad ang inabolish niya o yan agad ang unang-una niyang ginawa, mga idol. E di kitang-kita ang motibo, di ba? At yun ay walang iba kundi ang mag-give way sa corruption activity na isasagawa nila in the future at yan nga po ang ginagawa nila. Pangalawa, yung muling naghari ang mga kriminal at mga durugista. Dahil kung noong panahon ni P R R D sila ang nababalitaan natin na papaslang, ngayong panahon ni Bangag panay inosenteng tao at mga law-abiding citizen naman ang mga pinapaslang ng mga kriminal at durugista. Imagine that. Dun pa lang wala nang continuity. Diba? Pangatlo, syempre ang twenty pesos na per kilo na bigas na pinangarap ni Bangag na ginamit niya sa kanyang pangangampanya. Tapos nung nanalo na siya, hindi pala twenty pesos na per kilo ang gusto niyang mangyari. twenty pesos na per kilo pala na dagdag. Walang hiya na yan, no? Budol is real. Pang-apat, yung nag-upgrade na po ngayon ang mga durugista. Kasi kung dati, kung saan-saan lang ang mga drug den, ngayong panahon ni Bangag, putya, nasa Malacanang complex na rin. Imagine that. Lumalapit sa kanya, no? Gumagapang lang sila. Panglima, yung pinagtangkaan nilang amyendahan ang saligang batas para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga posisyon. At para masaya, ginamit nila ang mga ayuda para papirmahin ang mga tao na magpa-participate na tinawag nilang People's Initiative. So dahil sa galawan nilang yan, nag-backlash po ito sa kanila nang binanatan sila ni P R R D sa kanyang mga prayer rally. At nireveal nga po ni P R R D ang kanilang mga motibo. At yun nga po ay para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga pwesto. Pang-anim, ipasok na po natin dyan ang mga ninakaw ni na Romualdez sa Kamara from Neptugaa. Imagine billions of pesos ang ninanakaw nila taon-taon, no? Grabing garapalang pagnanakaw yun. So ito po pala ang dahilan kaya po inabolish agad ni Bangag yung P A C C ni P R R D para mag-give way sa korupsyon ng Kamara ngayon.
Tama.
Ang galing, di ba? Budol is real, mga idol. Pangpito, ipasok na po natin dyan ang bilyong-bilyong investment sa Maharlikan Wealth Fund na wala pa rin tayo nababalitaan hanggang ngayon. Kailan kaya nila planong i-initiate or i-implement ang mga plano nilang gawin sa Maharlikan Wealth Fund na yon, no? Pagputi na ang uwak. Pangwalo, ipasok na po natin dyan yung billion a day na invisible flood control project ng Bank Administration. Parang wala naman, eh, no? Parang flood lang ang meron eh. Wala namang control. Di ba? <laughs> Di ba?
Pangsyam na kasamaan ng Bangag Administration ay alam nyo ba na sa panahon lang ni Bangag nangyari yung merong lone bettor na nanalo ng jackpot prize sa loto ng dalawampung beses sa isang buwan? Wow naman, mukhang tiba-tiba silang lahat sa mga jackpot prize na yan. So isa lang po ang ibig sabihin nito, na kayang-kaya ng P C S O na manipulahin ang resulta ng loto. So ano ba talaga P C S O? Lotohan o lokohan? Linawin nyo ah, di ba? Pangsampo mga idol, saan na napunta ang eighty-nine point nine billion na sobrang pondo ng PhilHealth? Ha? Sino-sino po ang nakinabang doon mga boss? Parang wala nang report, wala nang resibo eh, no? Iba talaga pag kontrolado ang kongreso eh, no? Shout out sa'yo, Romualdez. Panglabing isa, yung pagbenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng twenty-five tons of gold reserve ng ating bansa. Bakit news blackout ito? At bakit walang komento dito ang buong kongreso, no? Mapa upper or lower house man, no? Putya, tahimik lahat, no? Ba't kaya? Na-liquidate na ba sa lahat? <laughs> Walang hiya na yan, no? At ang panglabing dalawa ay ang pagiging niya pong di umanong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga no comment siya at hindi siya kumakasa sa mga drug test at hair follicle challenge na sinisigaw ng taong bayan sa kanya. 'Di ba? Siguro dahil ang pagiging drug user ng presidente ay isa pong impeachable offense. Kaya po pilit nila itong kino-cover up.
Tama.
Makes sense, di ba mga idol? So yan po ang top twelve na kasalanan ng Bangag Administration. Kaya po Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation. At dahil napakatindi nga po ng backlash ng mga issue na to sa kanilang administrasyon, putya hanggang ngayon, kino-cover up pa rin po nila itong top twelve issue na to gamit ang mga diversion tactics circus issue nila ngayon, gaya ng mga issue sa Pogo, kay Alice Guo, Pastor Quiboloy, E J K investigation kay P R R D at ang confidential funds ni V P Sara at ng O V P. So may dumagdag po sa top twelve na kasalanan ni Bangag mga idol. Dahil ang top thirteen sin ng Bangag Administration ay ang pagsama ng BICAM ng pondo ng A K A P kahit hindi naman ito kasama sa N E P or National Expenditure Program. Samantalang ang top fourteen sin ng Bangag Administration ay yung pag-zero budget sa PhilHealth ngayong paparating na taong twenty twenty-five. At ang pang top fifteen na kasalanan ni Bangag ay yung tinolerate niya ang garapalang pagnanakaw ni Romualdez at ng mga puppet nito sa Kamara. So yan na po ang top fifteen sin ng Bangag Administration mga idols.